Tayo po'y pinalad na makakausap muli ang uh, dati pong uh, commissioner ng Bureau of Internal Revenue na si Attorney Kim Henares. Uh, Attorney Henares, good morning po. Jon Ibañez, live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three. Ma'am?
Ah, good morning ho.
Right. Una sa lahat, Attorney Henares, maraming salamat po sa pagkakataon na muli kayong maabala on a mo- Friday morning dahil uh, uh, isa kayo sa matuturing na tamang-tamang resource person with regard dito sa Letter of Authority na naging controversial ngayon dahil mukhang uh, naaabuso. Attorney Henares, uh, paki-educate nyo nga po kami, ano po ba ang purpose, first and foremost, nitong L O A? Ma'am?
Alam niyo, ang, ang B I R ng mga tao hindi naman ho pwede makipag-usap sa mga taxpayer or bumisita sa taxpayer kung wala akong letter of authority, no?
Hmm?
Ito ho yung nagbibigay ng authority sa kanila na mag- mag-audit ng libro ho ng taxpayer.
Hmm? So, malaki ang importansya po ng L O A, Attorney Henares.
Oo, kasi ah, yung, alam niyo, kung di, may bago ako nag, nung nag-imbita kayo, nag-research ako kung gaano kala, ka- kalaki ang hindi ho nakokolekta ng B I R dahil sa hindi tamang pagre-report o hindi nagre-report ng buwis, no?
Hmm?
Nagbab- nagbabayad ng tama, no? May study ho na umaabot ng isang trilyon pesos is kada taon ang hindi ho nakokolekta ng B I R.
Nationwide, ma'am?
Dahil ho, aha, yun yung minimum na hindi nakokolekta ng B I R dahil hindi ho nagre-report ng tama ang taxpayer o yung taxpayer dapat na nagre-report, hindi ho nagre-report, no?
Hmm? Hmm?
So, ito ho yung tool para ho ma, ma, in, it's a way for the B I R to make sure yung mga amount na yan ay makolekta, no? At least some of them makolekta ho.
Hmm?
Yun ho.
Pero lumalabas po with your indulgence, Attorney Henares, na sa pag-iimbestiga na mukhang na-misuse or na-weaponize, na-weaponize po itong L O A ng ilang mga taga-B I R para makapag-extort or makapangikil, Attorney Henares?
Alam nyo, ganito ho yan, no? Ang parati kong analogy ho, hindi ba, parang barel, no? Yung barel, neutral ho yan, no? Kung gagamitin mo sa tama, di ba, sa di okay ho yun. Kung gagamitin mo sa mali, di masama ho yun, no? Yung letter of authority in itself, wala naman hong masama doon, no? Pero kung pwede hong gamitin yan, kasi yan ho yung pagkakataon, di ba? The way to, para may opportunity na mag-extort o mangurap, kailangan ho may face-to-face sa taxpayer, no? So, ito ho yung pwedeng gawing opportunity, no? So, kaya ho dapat ho, minomonitor yan at uh, may policy ho yan na dapat ano lang ho, may, dapat ho may policy saan lang ho dapat pwede mag-issue ng letter of authority, no? Uh, katulad nun sa panahon ko, six months before I left the office, meron akong policy na sinabi ko ho na uh, kung mag-o-audit kayo, hindi pwedeng tatlong consecutive years, no?
Mm-hmm.
Pag pangatlong consecutive year gusto mo siyang i-audit, kailangan may dahilan dahil may fraud o kaya pag in-audit mo, kailangan yung collection mo is malaki.
Aha. Mm.
Kasi kung hindi malaki, kailangan mag-explain ka bakit yan ang ino-audit mo ng pangatlong beses, no?
Ah. Opo. Attorney Kim, ang tanong.
So, yung mga ganyan.
Opo. Sino ang magpupulis or sino ang uh, tututok para mahadlangan ang posibleng paggamit or pag-abuso sa L O A ng B I R, Attorney Henares?
First, dapat ho, ang B I R, ang commissioner, nagsiset ho ng policy, no? May, may sasabihin siya na under these circumstances lang ho, pwede kayong mag-audit, no?
Mm-hmm.
At, at gusto ko rin yung liwanagin sa mga taxpayer, hindi naman ho ibig sabihin pag binigyan kayo ng letter of authority ng ino-audit kayo, eh may masama na kayong ginawa, no?
Mm-hmm.
Eh, usually, kailangan isang taxpayer, at least once sa lifetime niya, na o-audit niya, no? Kasi para ma-check kung tama ba ginagawa niya, no? So, yun ho yun, ano. Secondly, ang nagpupulisin niyan yun, taxpayer itself, no?
Mm-hmm.
Kasi kung ang taxpayer, eh, pumapayag na, nagba-, na magbabayad, eh, di mangyayari ho niyan, ginagawa kayong suki, no? Every year, babalikan kayo kasi alam nila na meron silang kikitain sa inyo. Whereas kung alam nyo naman na wala kayong ginagawa mali at sinasagot nyo ng tama yung mga yung pag-o-audit, uh, hindi, hindi ho yan babalik at babalik sa inyo, no? Yun.
Mm. Attorney Henares, uh, ilan beses lamang po ba dapat talaga ini-inspeksyon ng isang partikular na negosyo sa loob ng isang taon?
Usually, dapat, dati, usually dapat once lang ho yan, no?
Po.
Ang nangyari kasi ho, ganito, no? Yung usually, yung kunyari sa V A T, sa, kasi sa V A T natin, kunyari, ikaw nagsabi ka may sale, may binili ka, dapat yung kabila may sinabing binenta sa inyo, no? So, ginagawa ng B I R yan, may mga electronic data yan, minamatch nila, no?
Mm.
So, pag match mo, sasabi, dati ginagawa natin, minamatch natin, at nagsusulat kami sa taxpayer, sinasabi namin sa kanya, alam nyo, sa data na natanggap namin, parang meron kayong hindi ni-report.
Mm.
No? So, ginagawa yan dati, nagle-letter of notice. Kaya lang, ang Supreme Court sinabi na hindi raw tama yung letter of notice. No? So, nangyayari, so ngayon, nag-E L O, letter of authority sila.
Mm.
So, ang nangyayari ngayon, uh, sa isang taon, dalo, yung first semester ng V A T, may letter of authority, second semester, may letter of authority, tapos meron pang whole, meron pang audit ng other tax type, no? Kaya may naririnig ako na isang taon, tatlong beses silang, tatlong letter of authority na tatanggap nila.
Ah. Actually, yun nga po yung idudulog ko kasi may personal na lumapit sa aking uh, mga negosyante na before, one, ta- uh, one time, uh, once a, a year.
Tapos,
Tapos dumating sa puntong three times a year na po ang pag-inspection sa kanilang negosyo, Attorney Henares. Yan po yata yung sinasabi nyo, pinapaliwanag nyo.
yes, kasi dati letter of notice, parang sinusulatan ka lang na, alam nyo, parang may diferensya. So, pwede bang ay itama nyo?
Mm-hmm.
Ano ba yung tama?
Mm-hmm.
Kaya lang, sabi ng Supreme Court, mali raw yung letter of notice. Kung nangyari, naging letter of authority.
Mm-hmm. Matuturing po bang lehitimo po kung tatlong beses isang taon man bisitahin ng mga negosyo para inspeksyonin ng B I R, Attorney Henares?
Yun o. Wala naman hong batas na nagsasabi hindi pwedeng gano'n, no? Uh, kaya lang, uh, kasi ang recommendation ng World Bank at I M F, mag-short audit sa V A T, no?
Mm-hmm.
Yung ganon. Kaya lang, para sa akin, uh, hindi lahat na recommendation ng World Bank at I M F ay nauugma sa isang bansa. No?
Mm-hmm.
Uh, para sa akin, dapat nun, ang negosyo, negosyante, binigyan, you want them to engage in business so that they earn money and they can pay taxes. Rather than, ang ginagawa ngayon, parang wala na silang ginawang negosyo kung di sumagot sa B I R. Di nababawasan yung, yung panahon at opportunity nila para maggawi, gawin nila yung negosyo nila. No?
Mm-hmm.
So, in that sense, parang you defeat also the purpose, no, of you want people to do engage in business, to generate revenue so that you can pay taxes.
Hmm. Nga po ang ah, masakit na katotohanan binanggit ng isang ah, negosyante. Actually, isang grupo sila ng negosyante. Sinasabing napakahirap magnegosyo sa Pilipinas, Attorney Henares.
Sa totoo lang, dahil sa nangyayari, totoong mahirap. Hindi lang ho sa B I R, meron ka pang sasagutin yun sa local government, no, pag nagbabayad ka ng business tax.
Hmm?
Mas grabe pa nga sa local government kasi yung assessment niya sa'yo is presumptive, no?
Po.
Hindi katulad sa B I R.
Hmm.
Kailangan i-prove ng B I R na ito talaga yung kinita nyo.
Hmm.
Sa local government, di ba, binubuwisan kayo, pinipresume nila, ito yung kinita nyo, maski hindi yan hun kinita nyo, no?
Hmm.
So, yun pa yun isa. Tapos yun,
Right.
so, so talagang mahirap magnegosyo <laughs> sa Pilipinas.
Parang dahil nga po nung kakilala ko eh, sabi niya ultimo barangay eh, talagang pinapaiyak sila bago makakuha ng kinakailangang lisensya o permiso para makapagnegosyo, Attorney Henares.
Yun na, yun ho, yun yung reality, no? So, ah, kaya yung corruption, hindi, yung mga ganyan, eh, mga problema, hindi lang ho sa B I R, no? Marami pa hong problemang hinaharap ang negosyante sa iba-ibang, di ba?
Mm-hmm. Mm.
Marami kang gus-, maraming gustong kumita sa'yo. <laughs> Di ba?
<laughs> Masakit, ma'am, eh hindi ka pa nga nakakapagsimula ng ah, negosyo mo, hindi pa umaangat yung negosyo mo, lugi ka na sa dami ng kumita sa'yo.
Sa totoo lang, yun ho, yun, yun ho, isa sa malaking problema ho sa Pilipinas, no, na, ah, kaya tayo natatalo ng ibang bansa, no.
Hmm?
Kasi lahat naman may, i-, ibig sabihin, ah, sa totoo lang, huwag naman ho tayo naive, no. Maskin saan ho tayong bansa pumunta, meron naman corruption.
Man.
Kaya lang, ah, in corruption sa ibang bansa, yung analogy nila, sa ibang bansa, isa lang kausap mo, tapos na lahat.
Okay na.
Sa Pilipinas, ang corruption is parang red, red tape rin.
Ah.
Bawat, bawat step, merong hindi mo tuloy maintindihan o malaman kung hanggang saan yung kailangan mong bayaran, no?
Hmm. Hmm.
So, yun no.
Parang duma- tama po ba yung ah, aking ah, ehemplo, Attorney Henares, eh, na para kang umaakyat sa ang negosyante bago makarating sa makapagsimula ng negosyo, para kang umaakyat sa napakataas na hagdan. Na bago ka makarating sa tuktok, malamang sarado na yung negosyo mo <laughs> sa, sa pagkalugi, sa dami ng naging lagay mo, Attorney Henares.
Ah, hindi naman s- lahat ganun ang na-experience, no? Pero marami hong ganun ho na, na nararanasan nila, no?
Ha?
So, ah, ibig sabihin kung minsan naiisip mo rin na ah, bakit ka pa nagnenegosyo kung ganyan?
Mm-hmm. Lalo lang palang kikita para sa paghihirap mo, Attorney Henares.
Ayun ho. Tapos ho, may problema ka pa na yung mga tauhan mo, ah, may problema ka sa gobyerno, may problema ka sa tauhan mo, may problema ka sa mga customer mo.
<laughs> Mm.
So parang ang laking problema nun mga taong nagnenegosyo.
Mm. Right. Kung sa nakikita nyo bilang dating uh, tagapamuno po ng B I R, Attorney Henares, ang pinakamagandang gawin ng uh, ahensya para ika nga'y once and for all, mawakasan ito at matigil na po yung sinasabing weaponization at saka pag-abuso sa L O A, ma'am.
Hindi, kailangan ho may policy kung kailan lang ho pwede mag-audit. Saka pangalawa, that may letter of authority monitoring system, kailangan minomonitor ho yan ng, ng management ng B I R. Saka pangatlo, dapat nun, hindi, dapat no, kung kailangan magdisiplina ng tao, didisiplinahin mo rin ho yan, no? Saka pang, pang-apat, kailangan bukas rin yung opisina nun commissioner, no, sa reklamo ng mga taxpayer, no? Kasi personally, I think naman hindi ho magre, hindi ho maglalakas loob ang isang taxpayer na humingi ng meeting sa commissioner kung wala ho talaga siyang problema, no? So kailangan uh, the, the office should also be open to talking to the taxpayer when they ask to talk to them, no? Uh, because because that means there's a big problem, di ba?
Mm.
Kung hindi, di ba, usually takot ang mga tao na makipag-usap sa commissioner ng B I R, di ba?
Mm. Mm.
Para humingi siya ng, may lakas loob siya na humingi ng meeting at kausapin at makipag-usap sa, sa inyo, is ibig sabihin meron hong malaking problema.
Po.
So, yan yung...
Uh, tama rin naman po, Attorney Henares, na sa panig naman ng negosyante, kung wala ka namang tinatago o wala kang kabalbalan, hindi ka naman dapat matakot, di po ba?
Oo, tsaka yun ang sinasabi ko, no? Ah, mahirap, parating sinasabi ng mga tao na ah, it takes time, effort, di ba? Kasi kung maglalaban ka, di ba, you have to, baka aabot yan sa korte. Pero, ah, kung hindi ka naman ho lalaban, eh, babalik at babalikan ka rin. So, hindi, wala hong katapusan yan, no? Parang sakit yan.
Kung hindi mo gagamutin kaagad, eh magiging cancer ho yan.
Hmm. Alright.
Di ba?
Attorney Henares, sa inyo pong pagkakataon, baka may karagdagan pa po kayong uh, pahayag at uh, paalala, lalo na po doon sa mga umiiyak na negosyante na sinasabing na, na, nabahagi nung uh, pang-aabuso with regards sa L O A. Go ahead po, Attorney Henares.
Alam nyo, ang payo ko ho sa mga tao, eh kung tama ho yung binabayad nyo, dapat nun hindi ho kayong takot na lumaban, no? At although it takes effort, you have to take that effort at least sa umpisa, no? Kasi pag tama yung ginawa nyo sa umpisa, umpisa hindi ho kayo babalik at babalikan, no? Ah, dapat nun, lumab dapat you should stand by your principle, no? And para naman sa kung na, so the first uh, the first real ano remedy is to pay the right taxes. And when you pay the right taxes, then you should stand your ground and fight for what you think is right.
Alright. That, Attorney Henares, maraming maraming salamat sa pagkakataon at uh, ako po'y umaasa na pag may mga isyong, uh, alam na alam kong ikaw po ang makakasagot ng maayos.
Yeah.
Muli ka po namin aabalahin, ha. Unahan ko na po, uh, Attorney Henares. Maraming maraming salamat po.
Oh, anytime.
Good morning. God bless po.
Good good morning. Anytime po. Thank you.
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, ang uh, dating Commissioner ng Bureau of Internal Revenue na si Attorney Kim Henares.